Itatry natin.
Ayan, at pwede na, titingnan natin. Dati ako di marunong gumamit na ito.
Hello guys, welcome back. <laughs> Alam niyo kung ano ito. <laughs> Itatry natin. <laughs> Baka magkaroon ng baby girl yung dalawa, si Celian at saka si Zyle. Sakit. Masakit ang lalamunan ko, masakit ang aking tagil likod. Aba, ano na ito? Ano nga? Ano? May naipit yata ang ugat. Sakit. Kasi ako hirap pang tumayo. Gusto mo maglinis. <laughs> Hindi na mauulit maglinis. <laughs> Sumakit ang balakang. Hindi na makatayo. But, try natin to. Update na kayo.
Ayan, at pwede na, titingnan natin. Dati ako di marunong gumamit na ito. Ganito pala ito. One, two. Lalahatin ba ito? Yo, napula na. Dan, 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 dan. Naku.
Wow!
Positive. Positive nga. Ba ano? Positive tayo, guys. Paano ba yan? Positive tayo sa drugs. <laughs> Sorry. Magkaka-baby girl na ako. Ayan. Dyan. Thank you for watching. Wait lang.
At bayan nga, nakita naman ninyo kung anong resulta. Di ni-expect. Ay, pero, thank you Lord.
May pangatlo na. Natupad ng pangarap ni Sai. Ayun. Okay, bye. Thank you for watching, guys. Please don't forget to subscribe, like, and comment. Sana girl na. Loobin ni Lord na girl. Dahil may two boys na ako. Ayan.